Yes po, isang magandang araw na naman po at isang content para sa inyo na naman, bagong-bago, sariwang-sariwa. Madam Imee Marcos po, tulirong-tuliro na at naghahanap na po ng mapagbibintangan. Siyempre po ako ay muli nag-aanyaya sa inyong lahat na hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Mag-subscribe na po kayo, pakiclick po yung notification bell para palagi kayong updated at pakilike naman po yung mga nagustuhan yung mga video ko. So, yan nga po, kung napanood po ninyo yung press conference po ni Madam Imee, ano, napakarami po niyang sinabi doon na kung ating iisipin ay sa kanya po bumabangga o bumabato. Ano po? Dahil po alam niya na <laughs> talagang matutuloy na po yung halalan ay alalang-alala na siya. At nasabi pa nga niya na mayroon daw pong gumapang para ito ay matuloy dahil may sariling interes daw. At bakit daw po pinaglalaruan yung batas na imbis po na palawigin, palawakin yung posisyon o ng mga barangay officials, eh bakit daw pinaikli? <laughs> Sino ba yung Electoral on Reform Committee Chair? Ah, hindi ko kilala. So, ibig ko <laughs> sabihin, parang wala siyang alam sa nangyari. Yan nga po, naghahanap na siya ng pagbibintangan o mapagbibintangan para maalis sa kanya o maalis yung galit ng mga pinangakuan ng postponement at extension. Ang galing talaga ni Madam, ano? At ayon pa rin po sa kanya, <laughs> sa mga salita niya ay parang may nag-uutos daw. <laughs> Diyos ko po, parang may nag-uutos daw na i-postpone yung BARMM election at para matuloy itong BSKE. Yung sa BARMM election, dapat po talaga matuloy na yan. Talagang kailangan po yan ng ating mga minamahal na kapatid na Muslim. At taliwas naman po doon sa pahayag ni Madam Imee na yan po ay mapopostpone. Sinagot na po yan ng COMELEC na walang katotohanan. Eh, sa katunayan po, pinakita ng COMELEC na handang-handa na po sila para po sa darating na BARMM election. So, talagang magaling po si Madam Imee pagdating po sa parang basketball. Marunong siyang dumepensa, opensa. Nakalimutan lang niyang mag-shoot.
Yan nga po at parang pinapasalingan po niya ang LEDAC na yun nga po, parang sila yung gustong umikli ang panunungkulan po <laughs> ng mga barangay officials. So, mga minamahal po na mga kabarangay, kayo na po yung umusga. Lawakan lamang po natin ang ating mga pag-iisip. Ay malalaman po natin, makikita po natin kung ano talaga ang tunay na mangyayari. Maliban na lamang po kung binubulag po tayo ng paniniwala sa pambobola na wala namang katotohanan. Nasa inyo po, mga kabarangay, kung ano po yung inyong magiging partisipasyon dito po sa mga nagaganap na <laughs> usaping ito. Nasa inyo po yan. Maraming salamat po, COINERS RING.